Romeo, umalis ka dito sa gym. Bibilang ako ng tatlo. Kung hindi, kakalad ka rin kita palabas. Isa. Hindi, Coach Abby. Hindi aalis si Romeo dito sa gym. Alam mo bakit? Kasi gym namin to. Cheerleaders gym to. Ano, Diana? How dare you? <gasps> Alam mo, Coach Abby, sumusobra ka na. Alam mo, Kitty, naisip ko, huwag kaya tayong pumasok sa school ngayong araw. I-boycott natin si Coach Abby. Ipakita natin sa kanya kung sino tayo na hindi tayo papatalo sa kanya. Hindi pwede ang ginagawa niya sa atin. Diana, anong ibig mong sabihin? Hindi tayo papasok sa school. Eh, winash ko na yung hair ko. Kitty, ang ibig kong sabihin, hindi tayo papasok sa school hanggat hindi nagbabago yung isip ni Coach Abby sa atin. Masyado na siyang nakakainis. Naintindihan mo? Oo, Diana, tama ka. Huwag tayong pumasok sa school hanggat hindi nagbabago yung Coach Abby na yan. Masyado siyang mayabang. Okay, halika na. Kumbinsihin natin si Nat tsaka si Mary na huwag pumasok sa school. So magchi-chill lang tayo ngayong araw. Diana, ano gagawin natin? Sandali lang, Kitty. Kailangan makausap muna natin yung dalawa tungkol dun sa plano natin kay Coach Abby. Oo, ipo-boycott natin siya. Hello, girls! Hi, sa wakas, may almusal na ba? Hindi ako pwedeng pumasok sa school ng gutom. Well, girls, ngayong araw, hindi tayo papasok.
Ngayong araw.
Nag-decide kami na ibo-boycott natin si Coach Abby. Oo, hindi tayo papasok sa school hanggat hindi nagbabago sa atin yung Coach Abby na yan. Ano?
Ano?
Sigurado magagalit sa atin yon. Girls, I like this idea. Kasi may practice tayo ngayon. Sigurado, sisigawan na naman tayo ng Coach Abby na yan. Well, Nat, hindi niya na tayo sisigawan. Wala na siyang magagawa kasi mag-isa lang siya at tayo, isang team, magkakasama.
Team, magkakasama.
So, kung hindi tayo papasok sa school, anong gagawin natin? Dito lang tayo sa bahay buong araw? Hindi, girls. Hindi tayo magstay dito sa bahay. Magsha-shopping tayo. Bakit, Diana? May pera ka? Well, meron naman. Wow!
Wow, Diana!
Diana! Girls, dito ko nilalagay yung mga secrets ko. Huwag niyong tignan, ha? Okay, magsha-shopping na tayo. Okay, shopping!
Okay, shopping!
So, late na naman yung mga bunnies. Tawagan mo nga sila. Ngayon na.
Coach Abby, dadating yung mga yon. Baka na traffic lang.
Ayoko makarinig ng mga traffic-traffic. Tawagan mo sila.
Hindi na siguro, Coach.
Tawagan mo.
Okay, tatawagan ko na.
Ano, mascot? Hindi ka nila sinasagot?
Sandali lang, Coach.
Girls, may tumatawag. Kung si Coach Abby to, hindi natin sasagutin. Sino yan?
Sino yan?
Si Mascot. Hello, Mascot? Kumusta?
Hello, girls. Nasaan na kayo? Nag-umpisa na yung training natin.
Hindi kami magta-training ngayon. Bibitinin namin si Coach Abby. Bahala siya maghintay dyan. Oo, ibo-boycott namin siya.
Oo, ibo-boycott namin siya.
Okay?
Okay?
Girls, huwag niyong gagawin yan. Basta, hihintayin ko kayo sa training ha. Girls, kung ano man pinaplano niyong gawin, huwag niyo nang tuloy.
Ano? Ano daw? Mascot, nakapag-decide na kami. Hindi kami magta-training ngayong araw. Bahala siya dyan. Hindi kami darating. Oo, kasi magsha-shopping kami.
Oo, kasi magsha-shopping kami.
Ano? Shopping? Ah, okay. Gets ko na.
Ano, hindi kayo magta-training? Kung hindi kayo papasok ngayon, pupunta ako sa bahay niyo. Anong boycott-boycott na sinasabi niyo dyan, ha?
Oh.
Hello, Coach Abby. <sighs> Okay, twenty minutes, nandyan na kami. Hintayin niyo kami, okay?
Coach Abby, oh.
Bilisan niyo, umaandar yung oras.
Ano, dadating daw sila?
Bakit? May choice ba sila? Nakakainis yung mascot na yan. Tinawagan tayo habang katabi si Coach Abby. So, narinig niya lahat ng sinabi natin?
So, narinig niya lahat ng sinabi natin?
Well, siguro. Akala ko pa naman magsha-shopping. Oo nga, magte-training pala. Hindi ko patatawarin yung mascot na yan. Girls, sa tingin ko, hindi naman sinadya ni mascot yun. Feeling ko, pinwersa siya ni Coach Abby na tawagan tayo. Sigurado ako pahihirapan tayo ni Coach Abby sa training. By the way, idea naman yun ni Diana. Oo nga, para sa atin naman yun eh. Sana naman hindi tayo magka-problema. Diana, may bad feeling ako. Basta, hindi tayo dapat matakot sa Coach Abby na yan. Paano naman hindi tayo matatakot? Kailangan ipakita natin na matapang tayo. Okay, tara na. Okay, matapang tayo. Matapang tayo. Kitty, ano pang inuupo-upo mo dyan? Tara na! Kitty, hindi ka dapat matakot sa Coach Abby na yan. Papasok tayo ng school. Kakausapin natin siya. Wala siyang magagawa sa atin, okay?
Hi, Pizza. Ah, pautang mo na. Ah, bigyan mo kami ng tatlong hot chocolate. Yung sa akin pizza, merong cinnamon ha. Ako naman, bigyan mo rin ako ng coconut chips.
Guys, hindi ko kayo pwedeng pautangin. Kapag nalaman ni Ice, lagot ako.
Pizza, anong problema? Si Ice lagi kami pinapautang. Oo, nagbabayad naman kami agad.
No guys, wala si Ice dito kaya walang utang.
Buwisit naman oh. Baka si Diana, pwede tayong pautangin. Wala naman si Diana sa school ngayon eh. Kasama yung mga friends niya. Nagbo-boycott sila kay Coach Abby. Ano? Talaga? Oo, nag-message kanina si Diana sa WhatsApp. Sabi niya, hindi kami papasok. O sige pizza, bigyan mo na lang kami tubig. Baka yun naman pwede.
Okay, ano bang nangyari sa inyo? Bakit wala kayong pera?
Pizza, kagabi, nag-dinner kami ng mga girls. Nauubos na rin kami ng pera, no? Oo, nasimot kami. Oo nga, masyadong magastos yung dinner kasama sila. Naubos lahat. Kilay, malapit na yung prom night. Wala pa rin tayong kadate. Anong gagawin natin?
Patrick, naghahanap na ako ng kadate. Eto, sino mas maganda? Pumili ka. Eto, eto, o eto.
Probasti, paano mo ginagawa yan? Turuan mo naman ako.
Patrick, ano na? Pili ka sa kanila. Sino yung gusto mo?
Yung pinakauna.
Ah, yung pangit. O sige, eto yung sa akin. Solid oh.
So pare, akin na lang yung pangit. Bibigay mo sa akin.
Hindi no, maghanap ka mag-isa mo. Ang hirap kaya maghanap. Kagabi pa ako scroll ng scroll.
five hundred, one thousand, one thousand five hundred?
Green, bakit ang dami mong pera? Green, nang hold up ka ba ng ice cream stand?
Hindi no, galing to sa sweldo ko. I'm working.
Bakit Green? Bumenta yung mga swimming suit na dinesign mo? Kung ganon, sino kaya bumili ng mga yon?
Actually guys, naggugupit ako ng cats and dogs.
Ginugupitan mo yung mga pets? Mahal ba yung bayad doon, ganyan?
Dima, alam mo ba, mas mahal pa yung haircut ng dog kesa dyan sa gupit mo.
Green, may idea ka ba saan ako nagpapagupit? Sa pinakamahal na barbershop? Pare, tanggapin na lang natin, mas mahal talaga ang gupit ng aso kaysa sa tao.
Hello everyone! Pizza, dalawang hot chocolate nga. Pakibilis.
Gigi, tinitingnan ba ako ni Bravasti? Hindi, Julie. May pinapakita siya kay Patrick sa phone niya.
Patrick, paano ka ba kung wala ako? Ano, makikipag-date ka sa katulad nito? Bravasti, visit naman oh. Ipili mo naman ako na maganda.
Bakit, Patrick? Ayaw mo to? Kung ayaw mo, pumili ka mag-isa mo.
Siguro pare, ayaw mo lang talaga ako bigyan ng maganda no? Ang swapang mo talaga.
Hindi ako swapang. Patuto ka rin kasi gumawa ng paraan. Uy, wow. Sino yung kasama ni Gigi? Tingnan mo.
Julie, Julie! Tinitingnan ka niya. Sino? Si Bravasti? Si Bravasti tsaka Patrick.
Patuto ka rin makipag-usap sa babae.
Julie, Julie, lalapit siya. Oh my God.
Hello, beautiful. Ikaw ba yung imimit kong girl? Hi.
Hi, Bravasti.
Julie! Wow, hindi kita namukhaan ah.
Alam ko, Bravasti, lalo akong gumaganda, di ba?
Oo, Julie, walang halong biro. Lalo kang gumaganda. Meron ka na bang kadate sa prom?
Wala, ako lang mag-isa. Siyempre naman mag-isa ka, no? Wala kasi kaming boyfriend. Tama ba ako, Julie?
Pwede ba kitang i-date sa prom? Ang cool mo kasi.
Girls, eto na yung hot choco niyo. Okay, Bravasti, payag ako. Hindi! Hindi payag si Julie! Hindi siya pupunta ng prom kasama mo! Hindi niya ako iiwanan mag-isa! Umalis ka na nga dito!
Gigi, manahimik ka dyan. Aayusin natin ngayon to. Patrick, halika dito. May dalawang magandang babae dito naghahanap ng kadate sa prom.
Teacher Mike, na-organize na namin. Nakapag-book na kami ng bus na sasakyan natin. Nag-order na rin kami ng sleeping bags.
Very good, girls. E paano yung cook? Meron na ba magluluto para sa mga estudyante? Importante yung pagkain.
Teacher Mike, naghahanap pa kami ng cook. Kaya lang, Teacher Mike, ang mahal kasi ng cook, kaya nag-decide kami na si Ice na lang yung magluluto. Pumayag siya.
Okay, so pumayag si Ice siya magluluto. O sige, tatawagan ko yung bus ngayon para sunduin kayong dalawa. So, okay na ba lahat?
Ano? Teacher Mike, meron kaming escort ni Layla. You mean, meron kaming security?
Siyempre girls, kailangan ng security sa school bus.
Mike, kailangan natin mag-usap tungkol sa mga cheerleaders.
Abby?
Actually, hindi pa kami tapos mag-usap ni Teacher Mike tungkol dun sa country house namin. Bakit? Kailangan ba talagang pag-usapan yung mga cheerleaders na yan? Girls, this is emergency. Mike, hindi sila nag-practice ngayong araw. Ibo-boycott daw nila ako.
Okay girls, lumabas muna kayo. May importante lang kami pag-uusapan.
Okay, Teacher Mike. Marami pa tayong pag-uusapan.
Abby, ano ba yun? Importante yung pinag-uusapan namin ni Yana tsaka Leila para sa country house to.
Mike, kailangan natin mag-usap tungkol sa behavior ng mga bunnies na yan. Alam mo ba kung anong mga sinabi nila tungkol sa akin?
Abby, relax ka lang. Siyempre, nahihirapan din yung mga girls.
Nahihirapan sila? Ako ang nahihirapan. Hindi mo ba naiintindihan, ha?
Abby, mababait naman yung mga batang yan. Huwag ka masyado mag-isip. Mas cool yung mga basketball players. Hindi, mas cool yung mga football players. Pati niyo patunayang mas cool kayo, ha? Sige, ano? Anong gusto mong patunayan namin?
Grabe, masyado namang masungit yung coach na yan. Kailangan maging masungit siya, lalo na sa mga cheerleaders.
Hoy Rats, huwag niyo ang pinag-uusapan yung mga cheerleaders kapag nandito kami. Tignan niyo muna yung mga sarili niyo.
Actually, nandun si Coach Abby nagko-complain kay Sir Mike tungkol sa mga bunnies niyo. Wala na naman daw sila sa training. Basta girls, sabihin natin traffic kaya na late tayo. Oh, hi, Smiley.
O yan, hindi sila absent, na-late lang sila.
Anong nangyari? Anong pinag-uusapan niyo? Ang traffic kasi kaya na late kami. Talagang mga chismosa kayo, no, Rats? Kino-complain kayo ni Coach Abby kay Sir Mike. Ang mabuti pa, huwag niyo na kaming awayin. Pumunta na kayo sa gym. Okay, guys.
Bye, Timur.
Mamaya na lang.
Girls, bilis!
Talagang mas cool yung mga football players kesa sa inyong basketball players.
Rats!
Sino mas cool? Football players o basketball players?
Siyempre, football players!
Manahimik nga kayo dyan. Wala naman kayong mga alam.
Anyway, girls, ang balita sa school, hindi daw magkasundo si Coach Abby tsaka mga bunnies. Lagi silang nag-aaway. Normal ba yon? Laging nag-aaway yung coach tsaka yung team niya? Ang problema kasi, yung mga bunnies. Ano kayang mangyayari sa susunod? Anong mangyayari? Matatauhan na si Coach Abby. Aalisin niya na yung mga bunnies. Tayo na yung ititrain niya. Tapos, magiging champion na tayo. Hindi na magiging cool yung mga bunnies na yan. Tayo na yung magiging cool. So girls, simula bukas, double time tayo sa training para mapansin tayo ni Coach Abby. Kailangan ma-impress siya sa atin. At kapag natalo natin yung mga bunnies, tayo na yung sikat dito sa school. Hahabulin na tayo ng mga boys. Tayo na yung magiging coolest dito sa school. Tumahimik nga kayo. Huwag kayo masyadong mag-expect. Ako lang naman ang magaling dito eh. Ako lang. Naintindihan nyo? Anong ibig mong sabihin? Ikaw lang yung magaling? Nagte-training kaya kami araw-araw. Oo nga. Kahit naman kami magaling ha. Hindi lang ikaw. Siyempre magaling kayo. Ako kaya yung captain. Tinetrain ko kayo. Sandali! At sino naman nagsabing ikaw yung captain? Sa'yo ko lang nalaman na ikaw yung captain. Well, ngayon, alam nyo na, ako yung captain. May reklamo kayo, ha? Ano? Oo, oo na, ikaw na yung captain. Okay, very good. Tara na, mag-training na tayo.
Sigurado, lagot yung mga bunnies, lalo na si Diana. Okay lang sila, akong bahala kay Coach Abby. Mag-iingat ka, Romeo, dahil sa Coach Abby niyan, pati si Teacher Mike galit sa mga bunnies. Nakita mo ba, kontrolado na ni Uncle mo. Ako pa, paborito ako ni Uncle Mike. Walang magagawa yung Coach Abby niyan. Winawarningan lang kita, bro. Oo, mascot. Salamat.
Oh my God! Akala ko late na tayo. Mascot, nandiyan na ba si Coach Abby?
Diana, kumusta? Girls, lagot kayo. Nasa tabi ko kanina si Coach Abby habang kausap ko kayo sa phone. Pinilit niya ako. Sorry, wala akong magawa. Hindi ko kasalanan.
Oh my God, girls! Ano nang mangyayari sa atin ngayon? Sigurado pahihirapan niya tayo.
Diana, girls, huwag kayong mag-alala. Akong bahala kay Coach Abby. Pagtatanggol ko kayo.
Romeo, mas mabuti pang umalis ka na dito. Wala ka namang magagawa kay Coach Abby. Oo, Romeo. Huwag mo na kaming pakialaman.
Romeo, umalis ka na dito. Baka abutan ka pa ni...
Oh, nandito na yung mga girls. Explain nyo nga sa akin, bakit late kayo, ha? O may balak talaga kayong hindi mag-training? Coach Abby, sorry. Hindi na mauulit. Promise. Coach Abby, ako yung team captain. Ipagtatanggol ko yung team ko. Masyado ka naman yatang strict sa amin. Hindi na tama yung ginagawa mo. Sandali lang. Lumalaban ka ba sa akin, team captain? Alam mo ba kung sino ko? Oo, alam ko kung sino ka, Coach Abby.
Girlfriend ka ng uncle ko. Isusumbong kita paano mo itrato yung mga cheerleaders. Iiwan ka na ng uncle ko.
Oh my God! Romeo!
Oh no, Romeo. Lagot ka ngayon.
Sandali lang. Sino ka ba? Football player, basketball player, o cheerleader?
Wala. Ako si Romeo.
Eh di umalis ka dito sa gym.
Hindi ako lalabas dito. Poprotektahan ko si Diana.
Romeo, umalis ka dito sa gym. Bibilang ako ng tatlo. Kung hindi, kakalad ka rin kita palabas. Isa. Hindi, Coach Abby. Hindi aalis si Romeo dito sa gym. Alam mo bakit? Kasi gym namin to. Cheerleaders gym to. Ano, Diana? How dare you? <gasps> Alam mo, Coach Abby, sumusobra ka na. Oo, coach ka namin, pero hindi ka namin boss.
Wow, nakatikim kay Diana si Coach Abby.
Yes! Go, Go Diana! Wow, walang nagawa si Coach Abby.
Sa susunod na gawin mo kay Diana yan, lagot ka sa akin ha.
Girls, wala muna tayong training ngayong araw. Coach, bakit?
Diana, natakot na siya sa'yo.
Bunnies, hindi kayo pupunta sa country house ngayong summer vacation. At Romeo, disappointed ako sa'yo. Diana, narinig mo ba yung sinabi niya? Totoo ba yun? Girls, pupunta pa rin tayo sa country house sa summer vacation. Don't worry, pero magte-training pa rin tayo ngayong araw.
Diana, nakita mo? Nakatikim yung Coach Abby niyan.
Oo, Romeo. Thank you, pinagtanggol mo kami. Thank you. Diana, sigurado ka pupunta tayo? Girls, kailan ba ako nagsinungaling sa inyo?
Diana, para sa'yo tsaka mga friends mo, gagawin ko ang lahat.
One, two, three! Girls, mag-training na tayo. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best!
The best kayo, Bunny.
Victory!
Naka-pogi points ako.
Abby! Ay, hoy, ikaw! <laughs>
Hindi, hindi ako aalis dito. Kasi, ah, ano kasi? Hindi. Hindi, hindi kami, ah, ano ba yan? <laughs> Isa pa.